Para tumungtong dito at kumanta sa... Ayun, oh, tingnan mo, libo-libo yung tao ngayon. Ano masasabi mo?
Ah, ngayon lang nag-sink in na maraming tao.
Ngayon lang.
Sorry.
Ngayon mo lang sila nakita.
Ngayon ko lang sila nakita kasi sa'yo lang ako nakatingin.
Ay! Grabe naman. Pero wala ka ba? Single ka ba? Single ka?
Yes po, very single.
Very single.
Baka gusto mong baguhin.
Ah. Bata pa kasi ako eh. Bata pa po ako.
Ay, same.
Pero don't worry, salamat. Maraming maraming salamat ulit, Trish. Maraming maraming salamat. At syempre, thank you. Palakpakan ulit tayo si Trish! Napakagaling, napakagaling. Pero ayun, ah... Papalayo sa'yo, paalam na. Nalilito ako, wala na ba? Papalayo sa'yo, bahala na. Sinubukan naman na magtiis, paulit-ulit lang. Paulit-ulit lang. Paulit-ulit lang. Huwag ka na umasang babalik.